Hello guys, good morning. So today, super maulan-ulan siya. And this time, naisipan kong magluto ng kamote. Yeah, so meron akong kamote dito. Aside from kumakain tayo ng rice, meron tayong ulam, biscuit, everything. So iba pa rin pag makakain ka ng kamote during rainy days. Kamote, balinghoy, at saka mais. So this time, gusto kong kumain ng kamote and magluluto tayo. Kaya let's start! So ito na, ito na. Dito ko ilalagay yung aking kamote. Ito yung kaldero ko. Nilagyan ko ng kamote. And this time, maghuhugas po ako. So yung kamote na to is mga 3 months lang ata pwede nang ma-harvest, pwede nang makain. And sobrang matamis na po. Sobrang matamis naman ito. And maganda po ito sa tag-ulan o kaya wala kang ibang ginagawa. Sawa ka na kumain ng rice, yung bread, biscuit. So, sa probinsya talagang hanap-hanapin mo tong klase na pagkain. Kaya maglinis na tayo. Okay. So, ayan guys. Ito na yung aking magagandang kamote at manamis-tamis. Ayan. So, 3 months lang po ito pwede nang ma-harvest. Kaya, ito na ngayon and let's start cooking. So, yung malalaki is yung uunahin pa sa paglagay. Ayan guys, luto na ang aking kamote. Wow, as you can see, sobrang wow. Wow. So, yung kukunin ko is yung maliliit. Dahil yung maliit yun ang sarap. Tana!